Naniniwala nga mga tropa ang ilang mga N B A analysts na kung meron man nga pong isang team sa Eastern Conference ang may kakayahang patumbahin ang Boston Celtics. Ito nga ang bagong lineup ng Philadelphia seventy-sixers. Kaya isang malaking palaisipan ngayon na gaano nga ba talaga kalakas ngayon ang lineup ng seventy-sixers. Sa kanilang starting five nga mga tropa ay kabilang dyan si Tyrese Maxey, Kelly Oubre Junior, Paul George, Caleb Martin at si Joel Embiid. Diyan pa lang ay solido na ang kanilang team, gayong sigurado nga hindi sila mauubusan ng mga option sa opensa. Lahat sila isang defensive player na merong athleticism, malalaking katawan, kaya wala nga mangyayaring mismatch sa kanilang laban. Maliban dyan, pinagmamalaki rin naman nga ngayon ang seventy-sixers ang pagkakaroon ng napakalalim na bench na si Kyle Lowry, Eric Gordon, K J Martin, Reggie Jackson, Jared McCain at si Andre Drummond. Majority sa kanilang bench, veterano at merong experience manalo sa playoffs at makakuha ng kampyonato. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay tila nasa proseso ng isang potensyal na blockbuster trade deal na makakakuha sa Chicago Bulls duo na sina Nikola Vucevic at Lonzo Ball. Mukhang naglalayon ang Bulls na muling buuhin ang kanilang kupunan matapos pakawalan ang kanilang mga pangunahing players tulad nina Alex Caruso at DeMar DeRozan. Isa sa mga manlalarong maaaring umalis ay si Nikola Vucevic. Ang two-time All-Star ay nakaranas ng pagbagsak sa kanyang laro ngunit may ilang taon pang natitira sa kanyang kontrata sa Bulls. Samantalang si Lonzo Ball ay nagpakita ng malaking potensyal sa kanyang mga unang taon sa Bulls ngunit hindi siya nakapaglaro sa loob ng higit sa dalawang season dahil sa mga injury at ilang operasyon. Bagamat may pag-asa na makabalik siya sa court sa susunod na season, hindi ito garantisado. Para sa Lakers na nangangailangan ng mga pagbabago upang maging contender para sa championship, ang trade na ito ay maaaring maging isang mabisang hakbang. Sa paglapit ni Lebron James sa kanyang ika-forty na edad, may urgency na sulitin ang natitirang taon ng kanyang karera. Sa artikulo ni Sviatoslav Rovenchuk sa Give Me Sport, iminungkahi ang isang trade kung saan makakakuha ang Lakers kina Lonzo Ball at Vucevic. Kapalit nina Rui Hachimura, Gabe Vincent, Jared Vanderbilt, Jalen Hood-Schifino at isang twenty twenty-five second round pick. Ang pagkuha kay Ball, isang dating draft pick ng Lakers, ay isang panganib habang si Vucevic ay maaaring maging starter na magdadala ng bagong sigla sa kanilang team. At isama na rin natin yung balitang inaakusahan ng pamunuan ng Toronto Raptors ang front office ng Lakers na magnanakaw ng player dahil nga daw kinuha ng Lakers si Christian Koloko. Na alam nga daw ng Lakers kaya lang naman nila ito binitawan itong si Christian Koloko ay dahil sa nagkaroon ito ng health issues kaya pansamantalang nilang inalis sa kanilang lineup. Pero after daw na gumaling ito ay muling nilang bibigyan ng kontrata, pero bigla nga daw itong binigyan ng kontrata ng Lakers kaya inaakusahan ng Toronto Raptors itong Lakers na magnanakaw ng player. Anong masasabi nyo dito mga tropa? Mali ba ang ginawa ng Lakers na kunin si Christian Koloko? Pakikomento naman sa ating comment section. Paki-like and paki-subscribe ng aking channel mga tropa. Maraming salamat po.